Jerry, saang lugar sa Albay ba nadiskubre yung sinasabing taguan ng armas ng mga hinihinalang N P A?
Yes, Ella, natagpuan ang matataas na kalibre ng baril doon sa liblib na lugar sa Barangay Tablon sa bayan ng Oas sa Albay alas tres ng hapon kahapon na pinaniniwala ang pagmamayari ng mga rebeldeng grupo na nag-ooperate doon sa lalawigan ng Albay. Sa pamagitan nga ng impormasyon mula sa isang concerned citizen ay natunton ng pinagsanib na puwersa ng forty-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army, National Intelligence Coordinating Agency, N I C A five, C I D G Albay, Regional Intelligence Unit R I U five, Provincial Intelligence Team at Regional Mobile Force Battalion five. Ang pinagtataguan ng mga armas na pinaniniwala ang pagmamayari ng New People's Army. Ang mga na-recover na mataas na kalibre ng baril ay mga sumusunod: pitong M sixteen rifles, isang M sixteen rifle upper receiver with incomplete accessories, isang M two oh three grenade launcher, isang M fourteen rifle, isang sniper rifle, assorted magazines at mga bala. Ayon sa mga otoridad, ang mga armas ay pinaniniwalang ibinaon ng mga grupo na pinamumunuan ni Romeo Nepalis, na kilala din sa alias Kabokno Omar, Noel Olavides alias Mayra, Jeffrey Cesno alias Encrypt Fox na miyembro ng K L G one S R C five. Nasa pangangalaga ng Regional Firearms Unit ang mga narecover na armas. Ang mga nasamsam ng mga armas ay napigilan ng mga otoridad na posibleng magamit na sa panganib ang mga inosenteng sibilyan sa lugar. Pinuri naman ni Police Regional Office o P R O five Police Brigadier General, General Andre Perez Dizon ang mga miyembro ng operating team na matagumpay na operasyon. At muli pa rin pinagpagtibayin ang pangako ng puwersa ng gobyerno na palakasin pa ang, ang anti-criminality operations upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan sa rehiyon. Inang balita, balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Jerry Galicia.